Birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday! Mabuhay!
Blow, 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 blow.
Oh. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Birthday ng inay ngayon. Dalawang birthday ng inay, September one at February fifteen. Eh bakit dalawa? Parang sa rehistro, natuklasan na ang tunay pala niyang birthday ay February fifteen. Siguro mga three or four years pa lang bago siya mawala. So kailan lang, nakalakha namin na i-celebrate ang birthday niya tuwing September one. Pero ngayon, wala tayong handa ngayon. May bagyo. Kahapon pa tayo hindi masyadong makalabas at nag-uulan ng malakas. Huwag na muna tayong medyo maging magarbo sa araw na ito. Ang importante, patuloy nating inaalala ang naunang kaarawan ng inay. Para akong bata, umiiyak pa rin ako ngayon. Kanina, ano kasi, hindi na ako nag-post ng happy birthday inay na kagaya na ginagawa ko. Nung makita ko ang halos lahat ng mga kapatid ko, pamangkin, nag-post na ng kanya-kanya. Kaya nag-alay na lang ako ng dasal at mm, yun, patuloy pa rin tayong umangalngal. Yun nga, nung makita ko yung mga pictures nila, lalong-lalo yung picture ng kuya, yung una ko nakita eh. Para naman akong batang humahagulgol. Ano yung, yung hagulgol na hindi, yung hindi physical, yung may breakdown sa loob. Yung para ka na lang batang humihikbi na basta't na lang tumutulo yung luha mo. Yung, yung nagsusumigaw na damdamin mo sa pagkami sa kanya, sa pagmamahal sa kanya, ay yun nandun sa loob. Natututo ka ng kontrolin ang ating sarili. Kailangan talaga kasi wala na. Andun na. Pero doon sa picture na in, inaayos yung mga bulaklak na tanim. Tapos ngayon, pag dumaraan ako sa, sa gate namin, sa tarangkahan, papasok sa bahay, wala na yung mga bulaklak. Wala na ang inay, wala na yung mga flowers. Ang hirap mag-move on, inay. Sa totoo lang.
Okay, bilang tribute sa kaarawan ng inay, ipapalabas natin yung ano, yung ilang mga masasayang ano namin, masasayang events, events. Ano ba? Yung masasayang homecoming pegs ko. Sa nakalipas na, actually hindi masaya yung may kirot, lalong-lalo na nauna. Marami na, marami na akong mga homecoming surprises sa inay. Pero yung tatlo talaga ang pinaka-remarkable. Yung twenty twenty, yung two thousand eighteen, two thousand twenty, umuwi ako ng, gusto kong, two thousand nineteen, gusto kong ma- mabuksan o maabot o ma-welcome ang twenty twenty, ang bagong taon ng twenty twenty na kasama ang inay. So umuwi ako ng, ng uh, parang December twenty-nine, twenty nineteen. Ayun. And yun na nga, yung meron akong konting prank na peg noong twenty twenty-two. Yun ang uh, huling surprise ang homecoming ko because nawala na po ang inay nung isang buwan pagkatapos kong dumating. Pamayat maya po ay may mga ilan pa rin mga comments, lalo na sa Facebook na kamusta ng inay mo, namimiss ko ang inay mo. Ay wala na po ang inay. Two years ago pa. Ah, sorry, twenty twenty-one pala. So, twenty nineteen tapos twenty twenty-one pala ako umuwi. Ayan. And then, bumalik pa ako ng Japan ng twenty twenty-one to twenty twenty-two. And umuwi na nga ako ng for good, not ng twenty twenty-two, which is basically not for good pala. Because gusto ko na namang umalagwa. Alam niyo yun. Pag-usapan natin sa isang araw itong aking pag-alagwa na ito, yung aking pagpo-for good na yan. Na naging good nga ba? Or nagsisi ba? May pagsisisi ba or what? Isusunod natin kaagad. Maraming nag-aabang ng aking saloobin tungkol dyan. At para magsilbing ano na rin, ah, uh, aral? Hindi naman aral eh. Hindi magsilbing ano, inspirasyon sa iba pa mga O F Ws na nahihirapang mag-decide kung uuwi na ba for good or what. Ayun, so abangan po ninyo yan. In the meantime, eto po ang ilang eksena ng aking mga pagbisita sa Pilipinas, ng aking mga pagbisita sa inay, mga sorpresang pagbisita sa inay, na alam kong hindi napanood ng ilan sa inyo, sa mga bago nating subscribers. So, eto po. Panoorin natin.
Andiyan ka na pala. Hello, Philippines! Ako?
Taba ng mukha.
Ah! <laughs> Inay!
Kanina ko pang hinihantay.
Inay ko! Aba! Ay si Obed! <laughs> Aba! Ay kaya na lang! Sinampa! Ay, patay na! Ay, wala pala ang yapos eh! Ano?
Ay, tingnan di kailan uli.
Ay! Higpit! Ay, nako naman. Abay, may alas! Di naman eh!
Ah.
Ay, inay!
Kaya ako hindi nakapunta na dito dahil ni Obet, ako sumalubong. Ah.
Oo. Abay, ako hindi nakilala. Ano kayo on? Sa ganda kong are. Ha?
Ay, sino sila kay mag-bicycle?
Nakainay. Kotse! Di ba may kotse tayo? Ay, na.
Kala ko si...
Nakalimot na eh. Yapos din eh. Parang inilagin pa kaliwa.
Ano gayon?
Ay.
Mataba ka ah.
Mataba ba ako?
Mataba nga!
Mataba nga ako. Ay, sa hayop na yan. Kakainis. Gusto ko pareho kami ng ina. Ganito lang. Gusto ko garni lang eh.
Ayan.
Oh.
Wal ko lang ang anak titira.
Ay, gusto ko ganito lang ah. <laughs> Ang Kuya Rante.
Aba!
Aba nga naman.
Ayan, ko lang. Ang lang.
Ay, hindi ko kaya.
Ayan na.
Ayos lang.
Kaganda naman ang aking mami.
<laughs> Aba!
Aba! Ay, pagkaganda-ganda.
Buti naman kasama ay.
Bless mo na.
Aba!
Buti naman kasama rin.
Ay, gaganda-ganda naman ang aking ina.
Aha. Ay, nako.
Pagkaganda-ganda po.
Philippines, Philippines, Philippines.
Calapan! May Calapan! Naku, Ate Christy naman pala. Nakalimutan pala silang i-text na ako ay susunduin sa pier. Isa pa naman yun. Naririnig ko po.
Hindi kaya ako isinaray, ako'y may kinuha.
Naririnig ko ang boses ng inay nagtatanong.
Nagkakay sinara ang pinto.
Alay, may kinuha pa, iniutos ako kay Maylan. Siguro nakabig yung pinto.
Tinatanong ko ba ito sinarang pinto? Kasi pinasara ko.
Kumain ka ako kayo?
Ang gagawin namin ngayon is, what we're gonna do is video call. So kunyari, may video call kami hanggang sa unti-unti akong papasok ng kwarto. <laughs> Tignan natin kung effective. Tatay daw siya, pakinig ko, tatay, gustong tumae. Tumago ako. May dumating yung nagkukumonyon sa inay, yung mga taong simbahan. Tatakbo ako dito kasi baka makaano na, oh, Bet, oh, Bet, kailangan pa dumating. <laughs> Andun sila. Silipin natin.
Panginoon Jesus, kami iyong niligtas sa pamamagitan ng iyong kamatayan at muling pagkabuhay. Panginoon, bagong buhay at lakas, kaawaan mo kami.
Panginoon sa
Lakas. Bilang bunga ng iyong mga tinitin. Oo nga, nandyan nga. Sa pamamagitan ng uh, sa pamamagitan ng patnubayan at patawad tayo sa ating mga kasalanan. At
Bibigyan ko sila ng chocolate.
hanggang kailan ka?
Sampung araw na. Surprise natin.
Punta siya. Sige, Happy New Year!
Hello, Tutoy. Anong password na rin aking cellphone? Hello? Anong password na rin aking cellphone sa hotspot? Tanda.
Delay kasi walang password. Walang nakakaalam ng password ng wifi.
Saan? Ay, saan ka mo, Totoy?
Kasi kukunik ako sa kanila.
Settings.
So we're still thinking kung sino o kung paano.
Ay, wala nga dito si tatay mo. Mo.
Go, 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 go.
Hello, ate. Hindi mo itinek si Obet.
Ayan, meron na. Okay.
Ay, oo, nag-tricycle. Hindi naka-on.
Okay. Everything is ready. Good luck. Tatawag daw si Obet. Sabi ko, pakisabi sa inay na huwag matutulog kasi nagpasabi ako na tatawag ako na mag-video call kami. Hala. Starto! Ayan. Mm. Makikita niyo ito. Dito tayo, hindi masyadong halata. Kita yung bangko. Saan ba ako ba-background? Hindi ko naisip agad yun, yung pag-background. Dito. Ayan.
Halata. Shit. Halata. Inay. Hello. <laughs> Kumusta kayo? <laughs> Tinatakpan ko yung background. I love you. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. <laughs> Ano gusto niyo pa? Ano gusto niyo pa bagong taon? Ala, <laughs> tumiwarik na. Ano gusto niyo pa bagong taon? Pera daw at pagkain. Ha?
Pero at pagkain, para kami, baka kami datna ng bisita din eh, mga maghahanap ng Ninong Robert o Ninang Meldy. Yung mga inaanak-anak niya, baka dumating.
Aba nga naman. Ay, kantahan ninyo nga ako.
Ha?
Kantahan ninyo ako.
Ano kakantahin ko?
Anong ulam ninyo?
Ulam.
Hmm, anong ulam ninyo?
Isda.
Aba nga naman.
Sinigang na isda.
Masarap naman.
Bango.
<laughs> Masarap.
Bango.
O, ba nga naman. May bangus eh. Oh. Ay, anong ano ninyo?
Ha?
Anong inyong wish ngayong New Year?
Aba, ay para ako ay mababa ang buhay at maging malakas.
Ay, anong sasabihin ninyo sa akin ngayong New Year? Anong sasabihin ninyo ngayong New Year? Anong wish niyo sa akin?
Aba, I wish you to be to have a very, very long life so that you will be able to help me. Eh, to help me, nobody will help except you and Meldy. Oh.
Miss Melan. Tapos, ano pang gusto ninyo?
Ha? Ano ba daw gusto niyo? Oh, siyempre ganyan. <laughs> Maraming bibili. Kain. Pang-ulam, pang-merienda.
Tingnan yan!
Yan! Sino ba rin? Tubig na yata rin.
Ah!
Ay, kailan ka dumating? Kailan ka dumating?
Kani-kanina laang!
Ha?
Ay, nakakatawa kayo, Aling Nita! <laughs>
Aba, surprise yan iyo eh, ah.
Aba! Ay, ano ba?
Surprise.
<laughs>
Surprise mo ako ah.
Ayan kayo! <laughs> Nandiyan kayo kanina!
Aba.
Aba, big hug muna!
Ah, ah, ako'y salamat.
Ay, I love you, Inay.
<laughs> Oo nga.
Surprise, Happy New Year!
Sana, sabi ko pa naman eh, sana si Obed ay tumawag ulit. <laughs> Ay, salamat.
Ayos na! Gayak na kayo at tayo mamamasyal bukas! At tayo mamimili na kami at maghahanda tayo ng marami ngayong bagong taon.
Oo. Oo nga.
Ayan!
Uh, handaan natin ang mga anak ni Likan.
Okay, mga apo.
Sina Anto, mag-anak, sina Inay, mag-anak.
La.
Oh.
Okay. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. At abangan ninyo ang aming mga adventures ng inay dito sa Philippines. <laughs>
Hindi ko akalaing surprise ang inyong yan eh. I never thought that you will come. I will see you personally.
Ay, nagagalit yan kumisan. Niloloko lang naman ninyo ika ako. Sasabihin niya dadating si Obet, ba't hanggang ngayon di sabi naman, di ka ikay nakakwarantin pa.
Kasi pag ako yung nagpakita dyan, alam na lang ako yung sumundo.
Mukha akong baseball player.
O Christmas ka.
Okay, so ito na ang ating stethoscope. Gusto ko unahin kita. <laughs> Pagpasok ko to, hindi maupo ka na doon sa kama para kita mo kami pareho.
Diba? Kala
Oh, sige, sige.
Ano?
kasama yung asawa. Di kay dati asawa nagbibite sa inyo.
Magandang hapon, oh. Ako ay si uh, Doktor Sanauhan.
Doctor Magtibay.
Oo. Eh kayo i-examine natin at talamak ngayon ang ano, ang corona. Tingnan mo natin. Kayo, anong pakiramdam ninyo lately?
Ah?
Anong inyong pakiramdam lately, ho? Wala ba kayo nararamdamang masama or ano?
Hmm. Yung palagi ako napapahi.
Ay, di iihi ho kayo. Sinasabi ko sa inyo na basta ihi lang, ihi lang kayo. Go, ihi. Or, ano, ba't niyo pinipigilan ang inyong sarili na umihi?
Inom ng tubig. Inom ng, inom ng
Inom ng tubig.
Inom kayo ng tubig.
tubig.
Hinga ho ng malalim.
Exhale.
Ayan. Dini ho.
Inhale.
Ayun, ayos.
Inhale. Exhale.
Kaya ko ang inyong kamay. Kayo naman, eh, medyo malusog-lusog yata ako ngayon. Ang huli kong tingin, parang kayo medyo payat. Ano? Anong inyong laging kinakain? O, ano, ano yung paborito ninyong kainin ho?
Ah?
At titignan natin kung yung bagay bawal o ano. Anong inyong laging kinakain ho sa kasalukuyan? Iinom ho kayo ng tubig. Kayo kinainom ng tubig.
Oo naman.
Aba.
Pasok.
Ari ang inyong iniinom. Mm-hmm. Anong inyong nararamdaman lately?
Para namimigat ang aking pusoon paminsan.
Mm.
Saka yung palagi akong ihi ng ihi.
Mm. Ay, natata... Regular naman ang pagtatain ninyo.
Malimit umihi.
Nauutot. Pag kayo nauutot, iuutot ninyo.
Ha?
Pag kayo nauutot, iuutot ninyo. Huwag niyo pipigilan. Huwag niyo tatawagin ba sila na, uutot ako, uutot ako. Uutot na kayo ng inyo. Ha?
Nagtatawag pa nga ako, Dok, yan, pag bata eh.
Ayun. Kaya tinagtatawag pa pagka, ay ano.
Pag iihi, doktor, ay ano, lagi, lagi na daing pat naiihi siya na.
Mm, ay anak niya pala, anak niya pala yung si Robatology.
Si Robert.
Oo. Eh, anong masasabi ninyo doon? Yung gay, napaka ano, nakakatawa eh.
Ay, sila.
Nakakatawa na.
Ang kilala ko kapatid ninyo, Lourdes Magtibay.
Ah, kapatid ko pala yun, si Lourdes.
Kapatid. Ha?
Hindi ka si Marilyn.
Parang medyo...
Kapatid mo si Lourdes?
Oh, tsaka si Mar Marilyn Magtibay. Maria Cristina Magtibay. Ayun.
Taga-Kalero.
Angelito Magtibay. Yun naman kapatid natin.
Taga-Kalero ang magtibay.
Oh, yan. Oh. Ano masasabi niyo kay, ano, paborito ho namin panoorin, si Obet?
Saan ho? Saan niyo pinanood?
Sa T V ho. Ay, kilalang kilala eh. Aba, oho.
Aba?
Yung goy talaga mahusay.
May anak pala akong artista.
Sinabit, hindi naman pala naka-on yung aking live.
Teka, at ate ba niya isang unan?
Hindi pala naka-on yung aking... Hindi pala naka-on yung aking camera.
Sorry, sorry ka.
Putas na.
<laughs> Ay, ah. Ay, yung si Obet ay inyong miss na miss na.
Ah?
Miss na miss na ninyo si Obet.
Ano?
Si Obet, miss na miss na ninyo.
Saan?
Ay, makita ho. Ma
Hindi, hindi lang, hindi lang ingay, doktor. Napakaingay ng doktor.
yeah.
Dadami-daming tanong.
Ay, magandang umaga ho at ay medyo kakain muna ng kape din sa labas. Tingnan ho natin, hinga kayo ng malalim. Hinga kayo ng mababaw.
Niloloko kayo ng doktor.
Ha?
Ay, ng doktor.
Kaya na kape ninyo.
Pulusuhi, pulusuhi, doktor. Ka, pulusuhi.
Bakit kiluho, Dok, ang kamay niyan? Batugay ang dok.
Bakit bali-bali yung isa pa kaliwa o ito pa kanan? Hindi ho pwede yung ganyan. Dapat ayusin ninyo. Ayan. Ay, yung, yung si Obet, ayos. Obet, ayos ko yan si Obet. Ayos.
Wala ho dito matagal na eh.
Aba, hindi ho nauwi?
Nangingibang bansa.
Ah, saan ang bansa napunta? Ang alam ko nasa Afrika daw ho yun eh.
Sa Japan yata na.
Ah, ay kayo naman inaasikaso. Natawag naman ho sa inyo.
Ah?
Natawag naman sa inyo, natawag. Hmm, mabuti naman ano ho.
Sabi ko umuwi muna sa takoy kanyang dalawin. Ewan ko kung uuwi ngayon. Ha?
Oo, yung mga inyo.
Dahil ka ako ako'y matanda na, mahina na. Baka ako pag uwi mo'y wala na ako.
Sandali lang ho at ako'y napa napapautot din ng kaunti.
Yan, ayos na. Ayos na.
Alis na kayo?
Hindi pa, may kukunin lang po.
Hindi pa ho. Ano kayong doktor na paalis-alis? Ah. Bakit paalis-alis yung doktor na yun?
Okay. Ayos ho, inayos, inilipat lang natin yung record ninyo, inilipat natin.
Ah.
Inilipat lang natin ho. O, konting ano po sa inyo, hindi masyadong makita yung inyong ano, sitwasyon. Pahinga pa ho ng malalim. Wala kayo masyadong nararamdaman ngayon, okay ang inyong paghinga. Okay. Ang paghinga ninyo, okay.
Te muna, eh, kaya hindi mo nakita.
Ang paghinga. Ang inyong paghinga, okay. So, ang problema lamang ninyo, ang inyong pagtae, pag-utot, saka yung pag-ihi.
Hawak mo ako, pahawak mo ako.
Pagkain, walang problema.
Wala akong pag-ihi ang importante.
Ayos naman. Ay, ay di kayo naman nila. Nilalagyan ba kayo ito ng ano? Ng sa, ang tawag dito?
Ano ga parang hindi ko alam eh.
Diaper. Ah, nilalagyan kayo ng diaper para diretso lang kayo ng ihiyo. Kaya nga may diaper kayo eh. Para doon na kayo iihi, ano? Iinom kayo ng tubig, kailangan ano, ay mga garning karami sa maghapon. Are. Are.
Eh di tataas na.
Ang ingay ninyo.
Hindi ho pwedeng pagayon-gayon laang. Kung gusto ninyong humaba pang inyong buhay, kailangan natin ng tubig. Ano ho? Tayo nagkakaintindihan ho, Madam Ilagan. Aba. Ayun.
Anak ko si Robert, kilala niyo?
Oo, di kinabanggit ko nga sa inyo kanina, putol ang ating usapan. Ano? Ay, anong masasabi ninyo?
Ah,
Anong masasabi ninyo sa kanya?
Huwag kang maingay, binibidyo eh.
ay, mabait ko siya, mabait na anak.
Hmm, pa nga naman ho.
Mama yun.
Bakit hindi mo kita malinaw?
Hmm, ay di kay, ang alam ko'y darating ho yun ngayon. Di kayo darating ngayon. Ano?
Sabi may tarangin ko Obet.
Ayan.
Eh sa camera ko ayos eh, baka sa camera mo hindi ayos.
Oh, gusto ninyo siyang makita.
Oh,
Hmm, ipapasundo na natin.
tagal na ko na nga ho, hindi nakikita eh.
Oho. Ah, di ang buhok ay parang kay Katonying, ano ho. Kagwapo ng inyong mister Eh, si Mama Tonying, ano, ay kilala ng aking ama.
Ah,
Kilala ng aking ama si Katonying.
Ate ah, tatay ko,
Ang inyong asawa. <laughs> Ang asawa ho ninyo, si Kaka Tonying. Ba't naging tatay niyo si Katonying?
Tony.
O, si Tony.
Oh, Tony pa eh.
Ayun.
Tony Mansan.
Aba.
Tony ang tawag sa kanya dito.
Mhm. Ay siya ho'y.
Eh sa, cam sa camera ko na may buo eh.
Ah, pala
Ewan ko sa camera mo,
Mhm.
kilala.
Mhm.
katulad ng kanina.
Ay siya rin sandali lang naman, ano. Okay. Mm. Eh, tingin nga ho kayo sa akin.
Ah,
Tingin kayo sa akin.
Buo sa camera ko, ewan ko sa camera mo.
yeah. <laughs>
Pogi gaw ang doktor.
Tingin kayo sa akin, mabuti.
Ah, para kayong kamukha ni Obet. <laughs>
Ay, ako nga ako si Obet! Ako si Obet, Inay! <laughs>
It's a prank!
Hindi ko mayakap ba? Pwede ko bang yakapin ng inay?
Oo naman.
Ah, nang ano, naka... Na!
Putis. Kaya pala sabi ko, kala ko si Obet darating. Ba't ka ako wala pa hanggang ngayon?
<laughs> Yapos kayo sa akin!
It's a prank!
<laughs> Eh, kayo nahihirapan? <laughs>
Mahina ang inay eh.
Kaya, ayos, oh, ayos lang kanila.
Matanda na.
Ang mahalaga ay ako'y nandito.
Ha?
Ang mahalaga nandito na ako sa Pilipinas.
Kamukha nga lang ikaw si
Ano? Yeah!
Hintay ko nga ikaw eh.
<laughs> O sa inay, ay tayo mag, ano na, mag-uulam tayo ng pinakamasarap na ulam na gusto ninyo hanggat mayroon pang kwarta.
Nababa ang iyong ano?
At tayo magbubukas sa mga kahon, mga tsokolate, ramen, inyong mga damit, lahat.
Oo, yeah.
Yeah!
As a prank! Salamat naman.
It's a prank.
It's a prank! Sabi ko, bakit si Obet ay wala pa hanggang ngayon?
<laughs>
Alam ko sabi ninyo darating.
Mayab mayabang kasi, Emma, mayabang.
Ay! Ah, sige, inay, okay.
Sabi nga yabang.
So mga kaibigan, nakasama na natin ang inay.
Mayabang.
Meron tayong konting drama, pero whatever. Ang lahat ay naging maayos. Nandito, ang pinakamahalaga ay nandito na tayo ngayon. Kasama natin ang inay.
Ay maganda at nagkataong na ito si Christy.
Oh, at saka si Excel nandito rin. <laughs> So yun, magpapaluto na tayo kay Ate Emma ng pagkain gustong gusto ninyo. At anong gusto ninyo?
Ha?
Anong gusto niyo yung unang ulam na nandito ngayon? Ang ngayong umaga, anong gusto niyo ulam?
Adobong manok.
Wow! <laughs>
Walang kamatayang adobong manok.
Okay, sige, Nay. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. This is Fred Robato sa inyo. Nagtutuko sa mga buhay lahat ng Pinays sa masulong ng World Robatology pa more and more and more. Thank you! Bye-bye, Nay! Kaway kayo, Nay. Kaway sa camera. Yan. <laughs>
Hello? Putis ka.
Yeah!
Sabi ninyo dadating si Obet, ba't hanggang ngayon wala?
Tres ka!
Ito'y. Para Muhammad.
Ano masasabi niyo kay doktor?
Ha?
Ano masasabi niyo sa inyong doktor? Ano masasabi niyo kay Doktor Robert?
Ha?
Ha?
Sinungaling.
Sinungaling?
Ayan, so sana ay alam kong lahat tayo naiyak.
Alam kong na-miss natin ang sobrang inay. Alam kong halos bahagi na kayo ng aking pamilya, that's why affected din kayo. Tuloy ang buhay, syempre. Na wala ng inay, siya naman ating guardian angel ngayon. Kaya push lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Walang bibitaw dahil mahaba pa ang ating pagsasamahan. So may mga ilan pa akong mga ano, throwback videos namin ng inay bilang selebrasyon ng kanyang kaarawan sa taong ito. Ng kanyang ikalawa, ng kanyang orihinal na kaarawan sa taong ito. Hmm. Arigatou gozaimasu, Shifran Robato, sa arigatou gozaimasu, at mabuhay lahat ng Pinoy sa mansulok ng world. Robatology pa more and more and more. I love you, Inay!